Yo guys, for today's video ay tuturuan ko kayo kung paano natin matapalan ang butas ng ating mga kaldero o mga kaserola dyan na mga medyo luma na pero wala ka pang pambili. So madali lang natin solusyonan yan guys. So sa magitan ng ating DIY tapal, gamit lamang ang mga foil pack na mga 3-in-1 na kape o kahit anong pack lang guys na mabili natin sa mga tindahan, basta may mga foil ba, parang foil na parang silver. So maintindihan nyo lang guys, basta tapusin nyo lang ating video. So let's go! So ito siya guys, ang lumang kaldero natin na hindi na ginagamit dahil nga may butas na ito. So ito siya, may butas siya oh. So para makita nyo, lagyan natin ng tubig. Yan oh. Malaki ang kanyang butas oh. Ito. So ang gagawin natin, initin natin yung dalawang kutsara. So panoorin nyo lang guys, tapusin nyo lang ating video. Ito pala ang gagawin natin pangtapal sa butas ng ating kaldero, yung foil pack na kape. Yan. So kupitin natin to. Ang gagawin natin, iinitin natin tong dalawang kutsara para itong magsilbing taga-melt ng fuel. So, lagay natin dito. Yan. Guys, mainit na yung dalawang kutsara natin. So, ilagay natin dito. So, ilagay natin dito sa butas oh. Yan. Ay, init. Ganito na guys, yan. Ayan, kitams.
Alright, ayan. Kapit na kapit na siya guys. Ayan oh. Hintayin muna natin guys na medyo maano na siya. Medyo malamig na para lagyan natin ng tubig. Okay. So ito na siya, no? So gagawin natin, lagyan natin ng tubig. Take note guys ha, hindi na ito ginagamit yung kaldero kasi nga may butas na siya. So nilagyan lang ito ng mga ano, mga uling. Nagawa lang natin ito sample. Alright. So ayan siya guys, oh. Yan, hindi na talaga lumalabas yung tubig, oh. Tapos lagay natin siya sa baga. So ayan siya guys, oh, may tubig na siya. Binalik natin sa baga or apoy. Hindi na siya guys masusunog kasi nga fuel na siya. So yung fuel, di ba ginagamit yan sa pag-ihaw ng mga bangus, mga isda, mga karne. So ayan, hindi siya masunog kasi nga fuel siya.
Sana all.
So ayan guys, kita natin no, legit na legit talaga. So baka kung mayroon din kayong mga butas ng mga kaldero dyan, pwede nyo rin gawin to. What? Ito na pala guys ang mga kaserola na nilagyan ko rin kasi may mga maliit na butas lang ito. Ito pang isa. So mga kaserola ito. Ito guys, ginagamit pa namin to. Kasi okay pa to eh. Kaya lang may mga maliit na butas, mga singlaki ng ano, karayom. Ito pa lang sinampol ko kanina oh. Yan. Yan guys. Legit talaga guys. Itong sample na hindi na ginagamit kanina. Legit na legit talaga. So thank you so much guys. I hope na huwag niyo kalimutan mag-like, mag-subscribe sa ating channel para marami akong updated na mga DIY videos. So thank you so much.